Tapos, tapos binenta niya ako. Pambayad sa mga utang niya.
Mario!
Pedro, pare.
Pinagdidiskitahan mo na naman yata yung pamangkin mo. Unahin mo muna kaya utang mo.
Oo pare, magbabayad naman ako eh. Wala lang ako ngayon eh, pero gumagawa naman ako ng paraan.
Alam mo, puro kasadsad. Bayad ka.
Oo nga pare, dumidiskarte naman ako eh. Gumagawa naman ako ng paraan. Sadyang wala lang akong pera ngayon eh.
Narinig ko na yan. Magbabayad ka hindi.
Magbabayad naman ako pare, pero wala nga.
Magbabayad ka hindi.
Magbabayad naman ako pare, pero wala nga. Pare.
Ang laki na ng utang mo. Sabong ka ng sabong. Hindi ka naman marunong magbayad.
Oo pare, alam ko naman yung atraso ko sa'yo eh.
Magbabayad ka hindi.
Wala naman sanang ganyan. Pag-usapan na lang natin to. Wala lang akong pera ngayon eh.
Wala kang pera.
Pare, usapan na lang natin.
Yung bato mo na lang kaya ang pambayad mo.
Alam mo,
Hindi kaya yung mata mo.
pare, wala.
Mabenta sa foreigner yan, tapos ang usapan natin.
Wala namang ganyanan. Gumagawa naman ako ng paraan. Dumidiskarte naman ako ng pera eh. Ah. Ayan o. Ayan, si Vanessa na lang yung kunin mo. Mabili yan. Kahit katayin mo o ano gawin mo, wala na akong pakialam. Basta bayad na ako sa utang ko sa'yo. Ayan na, kunin mo.
Yung pinagbentahan niya, miyembro ng sindikato yun. Kaya ako napadpad dun sa Golden Scorpion. Tapos sila, Elias, mas malala sila. Wala silang mga awa. Kaya akala ko dun, dun ako mamamatay. Akala ko yun yung magiging katapusan ko. Pero dun ko pala makikita yung tao magliligtas sa akin. Yung tatay ko, si Tatay Hernan. Pero pati yung tatay ko ngayon, kinuha pa na na sa akin.
Pero yung tatay mo, yung pulis, paano kung buhay pa siya?
Wala akong plano hanapin siya, Elias. Sinira niya yung buhay ko. Pinatay niya yung nanay ko. Wala akong ibang tatay. Si Tatay Hernan lang yung tatay ko.
Dennis, huwag na. Huwag ko na ako hawakan. Lalo lang ako aasa sa'yo.
Paano kung maisipan ng tatay mo hanapin ka? Paano kung maisipan ng tatay mo hanapin ka?
Mas gugustuhin ko na lang na mag-isa kaysa sa makasama ko pa siya. Dahil alam kong demonyo siya. Dahil sa ginawa niya sa nanay ko.
Pareho lang pala sila ng tatay ko. Manghalang ang bituka.